Yes, nakausap ko si Miss Carmi Martin na kahit nasa edad sixty pataas na ang kanyang edad, ay iba pa rin ang kanyang ganda. I-reveal sa atin, Miss Carmi, kung bakit hanggang ngayon maganda pa rin siya na tulad ko. Roll V T R. <laughs>
Naku, ano talaga, ma- masipag ako dyan. Banidosa talaga ako. Bagets pa lang ako talaga, nagba-body lotion na ako, naglalagay na ako ng mga cream sa mukha at pinagtsatsagaan ko yan. Hindi ako matutulog ng marumi yung mukha ko. At naalala ko noon si Vilma Santos, nag-shooting kami. Alam mo yun yung pupunta ka sa shooting na giba-giba yung lip, mga ano mo, yung mga nail polish mo. Talagang ki- tinawag niya ako quietly in one corner at sinabi niya, "You represent yourself well by uh, always being polished." Yun.
Okay.
So, yun yung mga ano ko. And siyempre kumakain ako ng rice, pero hindi naman yung talagang pangkargador. Siguro that was during the eighties. Pero ngayon, ano na, siyempre may edad na tayo, turning sixty-two, eh talagang imbis na ipagbawal ng doktor sa akin, inuunahan ko na. Ayun nga. And plus the supplements I take also for my bones. Ayan.
Eh, ayun na nga, nakausap ko si Miss Carmi Martin Mildred sa edad na sixty-two.
Hmm. Hmm.
In good shape pa rin siya. Ang gandang-ganda pa rin niya, di ba?
Mm, mm.
So, naglo-lotion pala siya. Dapat po mag-lotion po kayo, ha? Yung buong katawan ninyo, ha? Para puting-puti ang inyong skin.
Oo, namo-moisturize, of course.
Oo. Correct. At saka, ito rin ang tandaan nyo. Nag-rise pa rin si Miss Carmi, pero in moderation.
Oo, dapat sabihin mo 'yan sa sarili mo, 'di ba?
Dapat. Oo nga, dapat sabihin ko sa sarili ko yan.
<laughs> Kaya man ang tsanena, ha?
Oh, <laughs> ang tsanena.
Oh, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Okey. So, si Miss Carmi 'di ba, parang bata pa tayo napapanood na natin siya.
Mm.